Pangarap ni Ramon Monmon Guico the third at ng buong Team Aguila na itayo ang Pangasinan Eastern to Western Expressway.
Ito ang pangako ni Governor Ramon Monmon Guico the third noong panahon ng kampanya sa pagkagobernador. Makalipas ang higit isang taong pag-upo, ang pangakong ito maisasakatuparan na.
Ladies and gentlemen, Mister Ramon S. Ang.
Matapos kasi ang ilang serye ng negosasyon, kahapon, October nineteen, pumirma na sa Joint Venture and Toll Concession Agreement ang pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan at ang presidente ng San Miguel Holdings Corporation na si Ramon Ang para sa pagtatayo ng Pangasinan Link Expressway. Layo nitong maikonekta ang mga nasa silangang bahagi ng Pangasinan sa mga nasa kanlurang bahagi.
Paano natin gagawin kaya ito? So it was really a challenge. But after a year and fourteen months,
Various documents and requirements local leaders, committee members, and co-proponents work to make it happen.
today we realize that dream. Congratulations po sa atin.
On December fifth, two thousand twenty-two,
We actualize the partnership that our province has nurtured and treasured with San Miguel Beer Corporation through the leadership of the President and C E O, Mister Ramon.
number otherwise known as the Provincial Government of Pangasinan Joint Venture Agreement, was approved through Executive Order Number zero zero.
Can you imagine? Sa galing ni Gob, eh, napao akong, alam nyo, sabi ng mga kasamahan ko sa opisina, hindi masyadong viable tong project nito kasi yung traffic hindi masyadong mataas. Sabi ko, huwag mo na problemahin yung viability or traffic. We built it and they will come and use it. And naniniwala ako in Pangasinan, eh, one of the most progressive province of Luzon.
Expressway mula Binalonan hanggang Lingayen ang itatayo para sa first phase ng P L E X. Kapag natapos, ang halos dalawang oras na biyahe, magiging halos kalahating oras na lamang. Pagkatapos nito, isusunod naman ang expressway mula Lingayen hanggang Alaminos. thirty-four billion pesos ang budget ng S M H C para sa proyekto na target matapos sa loob ng apat na taon. Ang proyekto nakikitang game changer para sa Pangasinan.
Accessibility is very, very important to various industries who would like to put their investments in the province. Accessibility, mobility, yan po ang mga tinitignan po ng marami pong investors. So we expect a lot of investments, we expect a lot of tourism, and we expect a lot of more economic activities that will happen in the province of Pangasinan once this P L E X will be completed.
This agreement between S M C Infrastructure and the province of Pangasinan will be a historic collaboration and a testament to a shared commitment to nation building. May this venture be only the beginning of better things to come for the people of Pangasinan.
Inaasahan ding makakapagbukas ito ng mas marami pang trabaho para sa mga Pangasinense. Makatutulong din sa ekonomiya ng Pangasinan ang hatian sa kita ng P L E X sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan at ng San Miguel Holdings Corporation. At pagkatapos ng tatlumpu't limang taon, ipapasakamay ng S M H C ang buong pagmamayari ng P L E X sa probinsya ng Pangasinan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.